Turn right onto Santa Rosa Tagaytay Road.
Isang pagpalang araw sa inyo mga idol. Ito pala yung karugtong ng pagpunta namin dito sa Nuvali, Santa Rosa. Pagkatapos namin mag-refresh at makapagpahinga, ay pabalik na kami ng GMA Cavite. Dito napagpasyahan namin na hindi bumalik sa dati naming dinaanan upang tuklasin pa ang panibagong lagusan papunta ng GMA Cavite. Sa Google Map ay inilagay lang namin ang aming destinasyon na Nuvali to GMA Cavite at bahala na si Google Map kung saan kami nito padadaanin. Dahil dito ay nakaka-excite din pag natuklasan mo na may mga ganito din palang lulusutan, lalo na at hindi mo kabisado ang lugar. Kaya sa video ito ay samahan niyo akong tuklasin ang panibagong ruta na ibibigay sa amin ni Google Map papuntang GMA Cavite.
Dito ay tumigil muna kami saglit dahil nag-alanganin kami sa aming dinaraanan dahil akala namin ay Calax or sa expressway kami padaraanin ni Google Map. Pero noong nakita namin na tama naman ang aming daan, ay pinagpatuloy namin ang aming biyahe.
Put her in the ice, head to toe in tie-dye. Wonder where this fairy came from. She's from heaven. Heart size of the Amazon, hand steady, hair long, holding fire in her hands, she starts to dance. Oh, mystical, magical, beautiful queen of the night. Ooh, Shiva by her side. I know that's right. Ah, look out, make way, tear it up. Don't play, cut it off, grow back, throw it back. Oh, in the stands, tell me who can send her like that. Ooh, who's gonna stop me from giving my all? No way. Pull on my heartstrings and answer the call. Okay. Sun rise up, then she taking it down. Electrified aura, I'm gonna keep on round. Fontana, Fontana,
Pagtingin ko nga dito sa Google Map ay nasa Carmona na pala kami. At base kay Google Map ay tinatahak na namin ang Barangay Dimbao, Carmona, Cavite. Kaya ang ibig sabihin lang nito ay panibagong ruta na naman ang ibinigay sa amin ng Google Map. Maganda rin na masanay ako sa paggamit ng Google Map para sa paghahanda namin papuntang Baguio sa susunod na taon. Marahil ay kabisado ng iba ang daan papuntang Baguio. Pero sa katulad namin na hindi pa nakaka-experience pumunta ng Baguio na gamit ang aming motor, ay kailangan talaga namin ng preparasyon.
Sa oras na ito ay tinatahak na namin itong Carmona, papuntang GMA Cavite. Kung umabot ka sa bidyong ito, ay maraming salamat sa iyong suporta. At kung ikaw ay bago pa lang na napadaan sa aking channel, ako nga pala si Richard Mix TV. At ang channel na ito ay gumagawa ng iba't ibang content. At kung hilig mo yung mga ganitong video, ay baka naman pwede kang mag-subscribe sa aking channel. Libre lang naman yan at pakipindot mo na rin ang notification bell para lagi kang update sa mga susunod kong video.